Guys, good morning, good morning, good morning. Nasaan na kaya ang aking mga katanod nito? Diyos ko, sa daming tao, ako naman ngayon ang magtatanong kung nasaan sila. Uh, guys, nandito po kami sa May Quiapo, ano, at meron kaming meet and greet ng mga katanod at may kasama ako, ang aking B F F. So, katanod, huwag niyo akong taguan, nasaan na kayo? Guys, samahan niyo po kami hanggang sa pagbanding namin ng mga Team Tanod. Uh, meet and greet. Sponsored by Tita Ermagalo and Molly Parilla. So guys, tara, hanapin natin sila.
And blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and giving thanks, broke it, gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be
Pa kayo? Talaga iba yung mayaya.
Lumaki ka ng lumaki.
Malagkit. Mm.
Lumaki ka ng lumaki.
Iba ang binobomba.
Ay, sana all na bubumba.
Andiyan na, oh. Andiyan na, andiyan na.
Ay, sorry.
Iba talaga ang mga mayaman. Sa alahasan talaga tumutok.
Oh, yan.
Oh, wow.
Nakabili na.
fifty mil to.
<laughs> Lucky charm, lucky charm.
Isa. one hundred thousand health daw to eh.
Oh. Magla-live na lang si ate mamaya. Yan, ito na ho ang aking mga katanod. Si Ate Rosalita. Yeah, si Sis V L, si Ate Marley, Tita Rita, Ate Tesca, Ate Violeta, yung si Ganda, anak po ni Ate Rosalita. Ay, hindi ba? Sorry naman. Ah, sige. Akapit na lang. Andun, si Mami Leonida. Ayan. Ayan, si...
Puro ba
Mm, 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 mm. Mm, yan, oh. Ay, nako. Oy, pili-pili na at meron tayo dito sponsor.
Yan yung sponsor niyo.
Bumili na kayo at itong pambata ay ano, freebies. <laughs> Kasama ko din ho ang aking B F F na si May Canaria. Ayun ang ating dalaga. Violitang maganda. Violitang maganda. Yan, di ba? Team Tanod. Meet and greet. Pero napaka-blessing namin, no?
Saan ba ang rampa niyo?
Ba't sumama ka?
Saan nga?
Ewan ko kay ate. Hmm. Mm-mm.
Sabi ni ate, doon sa ano, alam mo yung S M Manila, di ba may may kalayaan, may park din dito kasi puno-puno doon.
Oo, kung saan daw yung pinuntahan mo.
Kasi pag mainit, di papasok na lang sa malamig.
Mm-mm.
Sa Luneta, walang mapasukan.
O, sige. Susunod lang. Susunod kami. Malapit man yata eh.
Yes, mas malapit.
Oo, dito na tayo. Kung saan? Ha? Ali. Nagba-vlog lang ako. Relax lang kayo dyan.
<laughs> Hindi. Ang pinag-uusapan naman yung lugar. Yung lugar kung saan tayo.
Sa pinuntahan namin ni B L.
Oh, tara, tara, tara. Gayak-gayak na. Gutom na.
Oh, si Vilma, mag-ano naga, mga ano?
Ito ho ang pinakamayaman sa Team Tanod, si Ate Teskap. At napakagrasya ng ating Rosalita ng Team Tanod at ang ating dalaga, napakaganda. Ang pinakabata, ayun, nakaterno dress. Ayun, tawag, nakaterno. Muntik na mag-back out. Yan, at ang ating Marley. Rosalita. Makapagbayad!
Ayan na. Sampo. Dalawang senior.
Dalawang,
Oo.
dalawang ngalan.
Oo.
<laughs>
Ikaw sa kasya.
Sabi ni ah, tatlong senior.
Saan tayo bababa?
Tatlo na lang. One, tatlong senior.
Sampo. Ito.
Four, go. Four na senior.
Hoy, pasaway, huwag kayong mandaya. Galing tayo sa simbahan.
Ay, sabihin mo dalawang mataba.
Dalawang senior.
<laughs> Dalawa pong mataba.
Dalawa yung
Walang discount. <laughs>
Mandaya kasi mahirap. Kasi simba lang nagdadaya kayo.
Masimba kayo ng dadaya.
Masarap na simbahan ang babait niyo.
Ay, lahat kayo dito.
Paglabas yun, ang luloko kayo.
Nagbayad na sila. <laughs> Nakalibre na tayo. Ay, mamaya, patak-patak.
Ay, wala, wala na tayo.
Hindi, ano gusto niyo? Tanduay, <laughs> gin, patak-patak.
Ay, nagpapatama.
Mga katanod, hindi ko alam kung saan ang pupunta namin, no? Pero susunod lang po kami sa aking mga team. Andyan.
Ano, sa Manila Underpass to. Ayan si Ate Tess, ano daw pangalan nito? Under Manila Underpass?
Ang ganda, oh.
City Hall Underpass.
Huwag kayo maingay! <laughs> Binondo, Chinatown. Hoy, papicture muna tayo ng doon, no? Kainit-init! Mamaya tayo magpapicture dyan! Mainit! <laughs> Hoy, mainit! Magpaparbaril ka yata dyan!
Akala ko ang
<laughs> Nakapost na siya. <laughs> Magpo-post na yung dalawa dun. Ang init-init. Ang init. Maawa kayo sa mga senyor! Diyos ko! Yan guys, grabe. Ah, nakakapagod. Ang saya, no? Ah, yung banding. Yan sila, oh.
Guys!
Ayan, ang mga team tanod. Ewan ko yan, ang ganda nito, ang view.
Guys! Guys! Ready na naman siya sa reels niya, guys.
Yan.
Nagsoso na na.
Ayan. Tayo ay naka-vlog. Mega love shoutout mga katanod. Napaka, napaka ano, napaka sarap. Hindi man po kami kumpleto. Pero uh, soon, no, pag umuwi ang aming founder na si Tita Erma Galo, kami po ay makukumpleto. Kaya Tita Erma, hindi pa ho kami nagpapa, nagpapaalam sa ngayon. Pero yan, shoutout muna kayo. Yan, si Mami Leonida, si Ate Rosalita. Yan. Kanya-kanya ng posisyon. Ay, di na ho sila kasama. Yan si V L. Nasaan si Ate? Ayun! O, hindi, hindi, dito tayo, dito tayo. Umiikot eh. Ayun, si Ate Rosalita. Diyos ko, oras na kami, gutom na. <laughs> Sobrang, uh, ilang oras pa lang pagsasama namin, no? Uh, hanggang mamaya, magantay po kayo.
Guys, time to chicha.
<laughs> Let's go, guys! I'm so hungry, you know?
Sa kabila ng bawat pagsubok at problema, nanatiling matatag. Yan si Kalingap Vilma, ang pagtulong ay tapat, pagkat ramdam niya ang nararamdaman nyo. Kaya ang kanyang mga layunin, makatulong sa mga tao. Ibabahagi ang pag-ibig at kalinga sa iba. Yan si Kalingap Vilma, suportahan na natin siya. Mga pagsubok at problema, sama-sama na labanan, manatiling matatag, makakaya natin. Kahit na anong mangyari, tuloy-tuloy lang kaibigan. Kalingap Vilma ay nariyan, hindi ka iiwanan. Kalingap Vilma, tunay kang maaasahan. Iyong pinagdaanan nagbigay ng kalakasan. Nanatiling matatag, hinarap lahat ng hamon. Kaya ngayon, hangad mo rin ay makatulong. Mga Kalingap, suportahan natin isang taong may mabuting puso at hikaing makatulong sa ating mga kababayan.